Quezon Street Kids Channel, panig sa kalokohan, panig sa kabataang bayan.
Sa ulo ng funny not corny na balita, pinya ninakaw ng suspect, huli sa C C T V. Isang pusa, huli sa aming asset sa pagnanakaw ng isang pirasong pandesal. Royal Boy Nani, nakabasag ng mamahaling plato. Nagsalita na ang gobernador ng Quezon Land ng pagtayo ng basketball court. Reaksyon ni King Bung sa pagkalat ng nakakatawang ringtone. Kung bakit, alamin. Coach Zed, tuturuan kami kung paano mag-dunk. Isa na namang YouTube sensation na kumakanta habang nagda-drive. Approve sa talent manager ng isang istasyon B H D para maging singer. At alamin kung paano gumawa ng homemade chow fan mula kay Chef Ni Hao Ma.
Magandang araw, Pilipinas!
Kami ang nagpapatawa ng bawat Pilipino. Naglilingkod sa iyo sa Magfleta!
Huli-huli sa C C T V camera ang isang suspect sa pagnanakaw ng isang bahay at ang ninakaw niya, pinya. Panoorin po ninyo.
Isang magnanakaw na pusa, huling-huli sa aming asset. Haroe, beat it!
Nang alamin ng mga pulis na magnanakaw pala dito na mga pusa, binantayan na mabuti para sa seguridad.
Gagawin namin ang lahat para sa seguridad ng mga tao laban sa mga hayop.
Kaya kayo, Mister at Missus, mag-ingat kayo sa mga pusang gala. Kundi, hindi ko kayo sasantanan! Ang tema na bagsak isang royal boy nanny ng mahaling plato, Harry Bennett.
Dito sa Buckingham Palace, sinasanti na ang Royal Boy Nanny nina Prince William at Queen Elizabeth dahil sa pagsira ng isa sa pamamahaling at mahalagang plato.
Gobernador Lazar, nagchika na kung bakit siya nagtayo ng basketball court.
Governor! Governor! Let's speak!
Yes, yes, what, what,
Go, go, Governor, Governor! Bakit mo na-construct ang basketball court?
Um, we construct a basketball court for our people to learn the new meaning of teamwork. Okay? Offensive.
Thank you, Governor. Thank you, Governor. Thank you.
Susunod, alamin niyo ang reaksyon ni King Boo sa pagkalat ng ringtone. Coach Seth, tuturuan kayo kung paano mag-dunk. Isang YouTube sensation ang aprobado ng isang istasyon para maging singer. At ito ang handog ng lutong pambahay ni Chef Nihaoma sa pagbabalik ng Q C Patrol!